Yung mga tricks na natututunan ko is komportable sa akin and mas nakaka-boost ng confidence.
Hindi lang tungkol sa pagmamagic, siguro pagtulong sa iba, yun ang gagawin natin.
Kasi gusto ko matuto at marami matutunan. Gusto ko kasi sa grupo na to marami akong masishare.
Sipag, tiyaga, sa magandang pakikipag-communication sa tao.
Share ng mga props, mga ideas.
Tiwala sa isa't isa tapos kapit kamay talaga.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hindi ko pa rin makuha.
Yung focus natin eh. Yung mag-grow, tapos makatulong at the same time, diba? Grow at, at makatulong tayo sa
It's more of an elementals. Lalo ngayon, basa yung tubig.
Mmm, yummy.
Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent.
Ko.
Ginagawa mo.
Okay, ganda, ganda. <laughs>